So ayan guys, ito yung aking kamote orange. Ayan siya. Ayan, so kulay orange yung kanyang loob. So kulang pa ito sa gulang. Pero tiningnan ko lang kasi meron na akong nakikitang mga laman nito guys. Ilang puno lang yung haharvestin ko ngayon. Haba naman ito guys. Ayan oh, see. Mas lalaki pa talaga ito. So ito na yung mga nakuha kong kamote orange. Yan, so titingin pa ako dito sa iba guys. Ayan guys, maliit pa talaga. Mas lalaki pa talaga ito. Yan guys, so kitang kita talaga na kulay orange yung kanyang loob. So ito naman yung kulay yellow. So try ko itong steam sa kanin kung talagang matamis din. So ayan guys, meron pa dito. So yung kamote orange pa din ito. Ayan. Hindi pa eksaktong araw ngayon ng pag-harvest. Pero gusto ko talagang tikman ito.
Meron pa sana dito, kaso maliit pa.